Good morning, mga idol. Karon kay duty man ko, wa man ko kadtog bukid. Ah, mao na akong trabaho diri, mga idol, electrical. Ya, magtaod mig plug sa machine. Ako ning testiran daan para safety. Single phase din ni amo ang kaning gigamit nga wire. Among single phase nga ga single phase kay among ground kay white nya, kung three phase kay green. Asa may three phase? Tara, three phase, idol ay. three phase, idol, green among green among ground. Ang single phase kay white. Ako na testiran, mga idol, kung para safety ba igtaod sa machine iyang ground, iyang line to line. Dara mga idol, ground. Itong volume ra madungog ako nang volume. Oh, good ra mga idol. Arita sa line to line. Madungog ra ng volume na, idol. Good ra gyapon. Ah, man na. Ug daghang salamat.